Napakapalad po natin ngayong umaga na ito dahil tayo po ay mga beneficiaries, lahat po na nandito ay mga beneficiaries po ng tinatawag natin na Emergency Housing Assistance Program. Ito po ay programa ng National Housing Authority bilang tulong po sa ating mga kabarangay na naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad, partikular na po ang sunog.
Gusto ko munang pasalamatan ang ating mga N H A officials, no, headed by uh, General Manager, masipag na Sir Joeben Tai, patuloy na tumutulong po sa ating mga kababayan.
Natutuwa po kami, ako, na meron pa kaming tulong pala na binibigay sa amin ng National Housing Authority. Uh, maraming salamat po kay General Manager ng N H A po na talagang tinrabaho po nila na matutulungan po kami.
Sa dalawang daang pamilyang naging benepisyaryo ng Emergency Housing Assistance Program na ito, sana ang munting halaga ay makatulong po sa muling pagbangon ng inyong buhay. Naway gabayan kayo at maging ligtas sa inyong pag-uwi, pabalik sa inyong mga pamilya. Tuloy-tuloy po kami sa pagpapatupad ng programang pabahay para sa mamamayang Pilipino upang mapagtagumpayan natin ang hangarin tungo sa bagong Pilipinas.